Hello guys! Welcome to my channel. For today video ay magluto naman ako ng simpleng ulam ko. Ayan, ako lang po ang kakain. Kaya, konti lang ang lulutuin ko. Ayan yung aking lulutuin for today ay pininyahang manok. Kasi mahilig ako sa mga matatamis na pagkain. Ayan, tingnan nyo. Ayan, konti lang yung chicken ko. Kaya, ayan lang po ang lulutuin ko para sa akin. Ayan po yung mga ingredients ko. Kailangan ko daw ng uh, din, ano ba yun? Ang aking garlic. Okay, may garlic ako. May ano, mga salt and pepper. Basta yan lang po yung aking main na ingredients. Ayan, lulutuin ko muna po. Tapos mamaya ipakikita ko sa inyo kung ano ang kalalabasan ng aking pininyahang manok. Kaya ilang piraso lang naman po kasi, kasi ako lang naman nga kakain. Ayan. Try ko na siyang lutuin. Okay, bye-bye for now. Later, pakita ko sa inyo. Bye-bye. Hello guys, gaya na sinabi sa inyo, papakita ko sa inyo kung paano ko naluto yung pininyahang manok. Ayan, ready to eat na po siya. Right, this one. La, ayan, look good, diba? Ayan, natikman ko na rin siya. At, yummy! Ayan, ang aking pininyahang manok. Ayan, pakita ko sa inyo ang itsura. Yes, yummy. Like that, pininyahang manok. Ayan. Ilang piraso lang yung chicken kasi ako lang naman ang kakain. Tapos nilagyan ko siya ng maraming, maraming pineapple. At nilagyan ko rin siya ng milk. Ayan. Look, taste good. Ready na ang aking food. Kain po tayo. Ayan. Bye-bye. Thank you for watching. Ayan. Bye-bye. Bye. Pininyahang manok.